Good evening, good evening, mga kaantingero. Update ulit, update ng kinakasa ko para sa mahal na araw. Ito ay tetestingin. Yung mga sinong willing dyan na kukuha. Ito po. Yung kinakasa ko, kaantingero. Ito, galing po sa Bisaya po ito. Galing po sa Bisaya, mga kababayan natin na taga Bisaya, galing po ito. Ito. Galing po sa Bisaya to, kaantingero, mga to. Bunga ng aserong kahoy. Tapos aserong kahoy ng dagat. Tapos may parang gold dun sa loob niya. Ayun. Tapos itong bato na galing sa kababayan natin dyan sa Bisaya. Tapos kahoy na krus. Tapos dahon ng kurutan nasa loob po, hindi po makita. Tapos <clears throat> tangan ng mga diwata po na naging kahoy po. Ito na. Ay, isa nga pala, yung kumukuha po ng ganito, kaya hindi po ako nakapag-chat sa inyo kasi busy po ako. Palagi ko pong sinasabi sa inyo, busy po ako palagi. Minsan nakakapag-chat po ako, minsan hindi po. Pasensya po, sorry po yung mga hindi ko po ma-replyan. Eh, ako po yung ay nagsosorry po kasi hindi po ako minsan nakakapag-reply po sa inyo. Yung mga kumukuha po ng ganito na mutya, ito po ay legit po ito, kaantingero, mutya po talaga yan. Ito. Itong isang set na ito, kaantingero pala, kwintas po ito eh. Itong isang set po ito, kaantingero, loaded po ito. Itong bao na po ito, kaantingero, ay matagal na po itong nakakasa at subok na po sa lahat. Loaded po ito, kaantingero, itong bao na po ito. Loaded po yan, kaantingero. Tapos ito po yung idinagdag ko po na galing po Bisaya ito. Galing po Bisaya po ito, kaantingero, mga yan. Alog, tapos ito. Tapos ito naman, kaantingero, ito po yung dinagdag ko. Tapos meron pong isa, kaantingero, ito po, yung nasa loob niya, kaantingero.
Yung nasa loob na, kung makita nyo kaantingero, siya ay gumagalaw. Kung malapitan nyo lang kaantingero, siya po ito ay gumagalaw kaantingero. Ito po ay isasalpak ko din po dito kaantingero, papahugis ko po dito. Kulang po ito ng siyam. Siyam po kaantingero ito. Yung mga gusto pong magtangan ng ganito, ito po ay gagawin, ikakasa ko po maigi po ito. General Combate po ito. Sa paggagamot, gera, itak, sa business. Kumpleto po ito. Pinagsama-sama ko po at tetestingin. Kung hindi po magkaigi po yung isang gabal, tatanggalin ko po, babaklasin ko po dito. Kung magkaigi po, ayun na po, nakakasa na po. Tapos po itong kuwan ng bata, eh, masama kasi po ibigkas. <clears throat> Ito ho, yung mga ikinakasa. Tapos po itong nakukuha doon sa puno po ng San Miguel. Ito na po yon. Sasalpak po din yan kaantingero dito. Bali ganyan po yung postura niya, mga yan. Tapos ito. Yan, mga nagtatangan po ng legit po na mutya. Bali, sasalpak ko po mga kaantingero yan. Mapupuno po ito kaantingero, mga before po magmahal na araw, matitesting po ito. 2 araw o isang araw na lang po kaantingero, tapos na po ito. Tuwing gabi ko po binabanatan po ito, minsan dinadala ko po doon sa aking kinakatuwa, aking trabaho, ano naman po pinupuntahan ko, ikinakasa ko po. Yung mga gustong magtangan kaantingero ha. Yung mga gustong magtangan kaantingero ng ganito. Pasensya na po yung mga hindi po nare-replyan. Sorry po sa inyo. Kasi minsan po busy po ako. Minsan hindi ko po man napapansin po yung sa sobra pong daming nagme-message po sa akin, hindi ko po minsan nare-replyan. Minsan po natawag po ako sa inyo. Minsan po hindi, kasi minsan po pag natawag po ako, ibig sabihin free po ako. Minsan po kasi sobrang busy ko sa trabaho. Itong ikinakasa ko to kaantingero ay General Combate po ito kaantingero. Hindi pa po ito tapos. Although po na hindi po tapos po ito, nandito na po yung dahon ng kurutan.
San Miguel na lang po at saka dahon po ng Artanghel. Yung dahon po ng Artanghel, mga kaantingero, ay doon sa kung pag titigan mo, pagmasdan mo, kaantingero, parang nagdekorte po na may pakpak po siya na Artanghel po na design. Tatlo po yon, Kurutan, San Miguel. Yung San Miguel po, kaantingero, malalaki po yung na dahon yun na hindi napupunit. Pero yung Artanghel, mga kaantingero, parang may sapin siya. Ipapakita ko po sa inyo, dito ko po ilalagay lahat yon. Good evening po sa inyo. Paki-subscribe and like and share na lang po ang aking YouTube channel para mantabayanan nyo po yung susunod ko pong i-upload ulit. Edison Mariano alias MAO po ng Igorot. Good evening, good evening po sa inyo. Ingat po kayo lagi dyan, mga kababayan, mga kaantingero.